Good morning! Good morning sa ating lahat, mga kamamshi. Ito na yung aking garden dito sa U S. Ito yung tomatoes natin. May talong. At mga kung ano-ano pang mga ano pananim. Ito ang pinagkakabalahan ko every day. Ayan. Konting may okra. Ito yung ginawa kong ano, manual na ano, pag um, garden trellis nila. Yan. May konting pananim tayo or garden. Ito yung ano, mga kamatis natin, mga kamamshi. Ayan, may mga bunga na. Marami na siyang mga bunga. Pero hindi pa hinog. Ayan. Mga ano natin, kamatis. Ayan. Marami tayong ano, pipitasin very soon. Ayan. Magdidilig na naman tayo. Marami akong okra, may ampalaya, may long green beans. Ayan. Ang sarap ng pakiramdam na ano, nagtatanim tayo. Stress free ko ito. Super happy ako na mayroon ako mga ano, pananim. Ayan. Tingnan mo yung ampalaya natin, mga kamamshi. Mga ampalaya. Ayan. Ito yung long green beans natin. Ayan. Look, I can't wait na. Ayan, mga kamamshi. Ayan, mga pananim natin. Ayan. Ayan. Oh, may ano din tayo, saluyot. Kung tawagin namin saluyot. Ayan, maraming tumubo. Oh my God. Hindi ako makapaghintay. Mayroon na, yan, mga pichay. Ayan. Yan, mga ano natin, pananim. Hindi ko pa alam kung ano yung mga iba. <laughs> Basta, I think, mga ano to, patola. Ayan. May kangkong din doon. O, yun. Ayun, maraming ano, mga okra. Ayan, mga kamashi. Ayun, mga tomatoes pa yung mga yun. Okay.
Kapag mag-harvest tayo very soon, papakita ko sa inyo. Ayan, lahat yung ano, pinagkakabalahan ko. Ayan. Naalala ko tuloy yung lolo ko nung ano, tinuruan niya ako mag ano, ito. Ano niya. <laughs> Natatawa yung mga kapitbahay ko dito ng mga Amerikano kasi gumawa ako ng ano, trellis. Yung iba, ino-order na lang sa Amazon, sa store. Sa akin, ginawa ko talaga yan. Ayan. Tuwang-tuwa ako dito sa ano ko, playground ko. Yan, playground ko yan. Okay mga kamamshi, paki-likes and subscribe sa aking YouTube channel. Paki-follow ako sa Facebook. Ayan yung kamatis. It's very healthy yung kamatis ko. Oh my God. Hindi ako makapaghintay na mag-harvest very soon. Sige mga kamamshi, good afternoon ulit. Bye-bye!